Masid shirt for Christmas gift! O, diba? So, another Christmas gift ideas. Actually, kahit hindi to pang Christmas, kahit appreciation gift lang, birthday gift, okay na okay to, lalo kung kayo ay nahihirapan kung ano nga ba ang pwedeng ipangregalo sa inyong mga minamahal. So, ito ay back nung mismong shirt and ito naman yung front. O, diba? So, sobrang ganda nito, lalo na kung ang pagbibigay nyo is medyo low-key lang, medyo gusto lang ng minimalist, hindi super loud kapag ano, nasa crowd siya. So, okay na okay to kasi minimalist yung front, pero pagdating sa likod, kabush. O, diba? So, pasabog yung likod niya. Pero hindi pa rin siya yung nagsusmigaw na napakasakit sa mata kasi yung design niya is very cool, very astig, very maangas. Pero, alam mo yung maangas ka, pero mabait ka. Yung parang ganon. Ganon yung datingin kapag suot mo itong shirt na to. So, kung kayo ay naghahanap again ng pangregalo, mapalalaki man yan o mapababae, okay na okay itong Masid shirt family. So, i-check nyo na, ilalagay ko sa yellow basket. Marami pa silang iba't ibang mga design, pero lahat nung nasa unahan nila ay ganon lang. Word lang na Masid, ganyan, word lang na Masid, tapos yung pinaka-back nila yung merong design. So, check out nyo na, nasa yellow basket.